Paano nga ba natin haharapin ang kamatayan ng walang takot? Actually, hindi mawawala ang takot totally, pero ang maganda, kung pagtitiwalaan mo ang pag-uusapan natin ngayon, ay magkakaroon ka ng tapang at kapayapaan sa kabila ng katotohanan ng kamatayan sa ating buhay. May tatlo tayong gagawin upang magkaroon tayo ng tapang sa pagharap sa kamatayan. Una, recognize death as your greatest problem. Number two, ask the right question. What do I do? Number three, rely on the resurrection as the only solution. So una, recognize death as your greatest problem. Kilalanin natin na ang pinakamalaking problema ng tao ay ang kamatayan. Ano sa tingin mo ang pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa iyo ngayong araw na ito? Isipin mo na lahat ng pwedeng mangyari. Nasiraan ka ng kotse, nawalan ka ng trabaho, nag-away kayo ng mahal mo sa buhay. Anong pinakamasakit, pinakamatinding trahedya na hindi na kayang pantayan ng iba pa? Baka isipin mo, siguro pag pinagpalit ako ng taong mahal ko, o kaya pag bumagsak ang negosyo ko, o pag iniwan ako ng pamilya ko. Pero kaibigan, sasabihin ko sa iyo ang isang katotohanan. Hindi para takutin ka, kundi para ihanda ka. Ang pinakamatinding kaaway na pwede nating harapin ay ang kamatayan. Oo, kamatayan. Hindi ito bagong idea. Hindi ito drama lang ng church o ng matatanda. Ito ay realidad na kinakaharap ng bawat isa sa atin. Bata, matanda, mayaman, mahirap, sikat o hindi sikat. Mahal kita kaya gusto ko sabihin sa iyo na kamatayan pa din ang pinakamatindi nating kaaway. Kahit pa totoo na ang Panginoong Hesus ay tinalo na ang kamatayan, ang kamatayan pa rin ang huling kaaway na kailangang ganap na mapuksa. At habang hindi pa iyon nangyayari, tayo ay patuloy na lumalakad sa mundong ito na may takot, lungkot at kabigatan sa puso. Alam nyo, noong November 8, 2013, nung dumaan ng Super Typhoon Yolanda sa Eastern Visayas, hindi naging headline sa balita na nawalan ng signal sa cellphone. Hindi yun ang headline. Hindi rin tayo nagluksa dahil sa mga nasirang bahay o nagtataasang presyo ng bilihin. Hindi yun ang headline. Hindi. Tumigil ang buong bansa sa paghinga dahil mahigit 6,000 Pilipino ang namatay sa isang iglap. Hindi lang ito bagyo, ito ay trahedya ng buhay. Wala na masasakit pa sa mawalan ng mahal sa buhay. Walang paalam, walang huling yakap. Doon natin nakita, hindi pala ang bahay ang pinakamahalaga. Hindi pala ang cellphone, hindi pala ang trabaho. Ang buhay ang pinakamahalaga na yaman natin. Hindi pera, hindi grades, hindi career. Ang pinakamatinding kaaway natin ay kamatayan. Kaya kung susubukan mong ilista lahat ng nagpapabigat sa'yo, problema sa pamilya, kakulangan sa pera, sakit ng loob sa kaibigan, pressure sa trabaho o eskwela. Gusto kong sabihin sa'yo, kahit pagsamasamahin mo yan, may isa pa ring pinakamalalim at pinakamatinding laban na hindi mo kayang takasan sa sarili mong lakas. At yun ay ang kamatayan. Na-realize ko na hindi naman talaga ito ang original plan ng Diyos sa atin. Bakit? Kasi si Adan at Eva ay nilikha ng Diyos upang mabuhay magpakailanman. Hindi tayo nakadesign para mamatay. Bakit? Kasi gusto ng Diyos na makasama tayo ng walang katapusan. Walang takot, walang kasalanan, at walang kamatayan. In fact, sabi sa Genesis 2:16-17, malaya kang kumain ng bunga ng alinmang punong kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Kapag kumain ka ng bunga nito, tiyak na mamamatay ka. Ayon sa talata, may isang dahilan lang kung bakit sila mamamatay. Ano yun? Kapag kumain sila ng punong kahoy na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Ang ibig sabihin, ang kamatayan ay consequence ng pagsuway at kasalanan. At yan ang dahilan kung bakit masakit ang kamatayan. Hindi kasi ito natural sa atin, kundi ito ay kabayaran ng kasalanan. Sabi sa Romans 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At malinaw rin sa Romans 5:12, nang pumasok ang kasalanan sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, pumasok din ang kamatayan. Kaya't ang kamatayan ay lumalaganap sa lahat ng tao, sapagkat ang lahat ay nagkasala. Ang sinasabi dito na sa pamamagitan niya ay pumasok ang kasalanan na nagbunga ng kamatayan sa lahat ay si Adan. Kapatid, ang kamatayan ay hindi lang isang natural na bahagi ng buhay. Hindi ito simpleng parte ng kalikasan. Ito ay ebidensya na merong nasira. Nasira ang plano, nasira ang relasyon natin sa Diyos. Tayo ay nahiwalay sa Kanya at ang kamatayan ay hindi lang pisikal, kundi espiritual. Sabi sa Revelation 21:8, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Nasira ang katauhan natin dahil nagkaroon tayo ng sinful nature. Ang ibig sabihin, hindi tayo naging makasalanan dahil nagkasala tayo, kundi nagkasala tayo dahil makasalanan na tayo talaga. Bakit? Dahil ito ang ating kalikasan na naipasa sa atin ni Adan at Eva. Kahit si David, alam niya makasalanan siya sa sinapupunan pa lang. Psalms 51:5, ako'y makasalanan at masama mula pa noong ako'y isinilang, kahit noong pinaglihi pa lang ako. Now, ang masakit dito, ay babayaran natin ang ating kasalanan sa naglalagablab na apoy at asupre, ang siyang ikalawang kamatayan. Nakakalungkot ito. Kahit maganda ang kalikasan, kahit mapuno ng musika ang paligid, kahit ngumiti ang langit sa atin, may lamat pa rin, may panaghoy, may pagkabigo, may kirot dahil ang mundo mismo ay umuungol sa sakit dahil sa kasalanan. In fact, sabi sa Romans 8:22, the creation itself groans as in the pains of childbirth. Ang ibig sabihin ay ang lahat ng nilikha ay umuungol pa rin. Umuungol sa sakit, hindi tahimik, hindi kalmado, may mga bagyo, lindol, sakit, trahedya, at kamatayan. At ang ugat ng lahat ng ito ay kasalanan. At hindi lang ang kalikasan ang umuungol, hindi lang ang mga hindi mananampalataya, kundi tayo din ang mga anak ng Diyos. Tayong may banal na spirito na nakatira sa atin. Tayong tumanggap ng bagong buhay sa Panginoong Hesus. Kasama tayo dito. Tayong niligtas na sa Espiritu pero nananabik pa rin sa ganap na kalayaan ng ating katawan. Tayo rin ay umuungol. Hindi tayo exempted sa sakit. Hindi tayo ligtas sa lahat ng trahedya habang nasa mundo. Pero ang pagkakaiba, alam natin kung saan tayo patungo. Kapatid, alam mo ba kung anong hinihintay natin? Ang hinihintay natin ay hindi lang langit, kundi ang araw na tuluyan nang mawawala ang lahat ng sakit. Yung araw na wala ng kamatayan, wala ng kasalanan, wala ng luha, wala ng pagkabigo. Bakit? Kasi kamatayan ang pinakamatinding kaaway natin at ito ang gagapiin ng Diyos sa ating buhay. Kaya tandaan mo ito, gaya ng isang nanay na nakakalimutan na ang pinagdaan ng sakit kapag nakita na niya yung kanyang baby. Ganon din, darating ang araw na lahat ng pait ay makakalimutan natin at mapapalitan ito ng kagalakan. Kaya tanong ko sa iyo, kapatid, habang naghihintay tayo, anong ginagawa mo sa pag-ungol na yan sa puso mo? Hinahayaan mo lang bang sakupin ka ng lungkot? O ginagamit mo ito para lalong lumapit sa Panginoon? Ginagawa mo ba ito para lang mapapurihan mo ang Diyos sa iyong buhay? Kaibigan, recognize death as your greatest problem. Ang kamatayan, hindi mo maibabalik. Hindi natin to kayang baliktarin sa sarili nating lakas. Alam mo, maraming pagkakamali sa buhay na kaya nating itama. Nagkamali ng liko sa daan, pwede kang bumalik. Naubos ang ipon mo, pwede kang mag-ipon ulit. Bumagsak ka sa exam, pwede pang bumawi, mag-retake ka lang. Nagkasakit, pwede pang gumaling. Pero kapatid, kapag dumating ang kamatayan, tapos na.
Walang try again, walang second chance, walang undo. Sa Biblia, malinaw, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Walang makakabalik mula roon sa sarili nilang kakayahan. Hindi mo pwedeng lakarin pabalik ang pintuan ng kamatayan. At ang mas mabigat pa, bawat araw, bawat segundo ay lumalapit tayo sa araw na yon. Hindi natin alam kung kailan, pero tiyak na darating ito. Ang kamatayan din ay nagdadala ng kawalang katiyakan sa buhay. Sabi sa Awit 89:47-48, alalahanin mo kung gaano kaikli ang aking buhay, sapagkat walang tao ang makakaiwas sa kamatayan o makakaligtas sa kapangyarihan ng libingan. Sino raw ang pwedeng umiwas sa kamatayan? Wala. At sa Awit 90:10, ito naman na sinabi, ang buhay namin ay hanggang 70 taon lang. O kung malakas pa, ay aabot ng 80 taon. Ngunit kahit ang aming pinakamagandang mga taon ay puno ng paghihirap at kaguluhan, talagang hindi magtatagal ang buhay namin at kami ay mawawala. Kaibigan, tanong natin ito sa sarili. Kaya mo bang sabihin ng siguradong sigurado ka na mangyayari ang plano mo ngayong linggo? O kaya next week? O kaya next year? Siyempre hindi. Kasi ang katotohanan ay may mga bagay tayo na hindi natin kontrolado. Maayos man ang schedule, may budget ka man o wala, may isang elemento na hindi mo hawak, ang mismong buhay mo. Kaya nga ang kamatayan ay nananatiling multo sa bawat pangarap natin. Sa bawat plano para sa negosyo, pamilya, ministry o plano sa kinabukasan. Nandyan lagi yung tanong, paano kung hindi ko maabutan ito? Kaibigan, hindi ito para takutin ka, kundi paalalahanan ka na ang tunay na katiyakan ay hindi sa mundong ito, kundi sa relasyon mo sa Panginoong Hesus. Kaya nga, recognize death as your greatest problem. Si Kirk Cameron, isa siyang sikat na child actor sa Amerika noong 1980s. Sa edad na 14, bida siya sa hit TV show na Growing Pains. Parang Joshua Garcia nung panahon nila. May fans, mayaman, nasa tuktok ng tagumpay. Pero kahit gano'n ang buhay niya sa panlabas, may mabigat siyang kinikimkim sa loob. Ano yun? Takot sa kamatayan. Wala siyang pananampalataya noon. In fact, he was an atheist. Hindi siya naniniwala sa Diyos, sa langit o sa impyerno. Pero habang lumalalim siya sa kasikatan, lumalalim din ang kanyang pag-iisip. Paano kung bigla akong mamatay? May kasunod ba ang buhay na ito? May kabuluhan ba talaga ang lahat ng ito? At isang gabi, habang nakaupo sa likod ng sasakyan niya, nagdasal siya sa Diyos. Tahimik lang siya, pero buong puso niya sinabi, God, if you're there, if you exist, would you show me? And would you forgive me? Isipin mo yon, isang binata, sikat, successful, pero miserable sa kalooban. At sa simpleng panalangin na yon, sinagot siya ng Diyos. Doon nagsimula ang pagbabagong buhay ni Kirk. Tinanggap niya ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At ngayon, hindi na siya nabubuhay para sa spotlight ng mundo, kundi para sa liwanag ni Kristo. Siya ay naging co-founder ng The Way of the Master, isang training ministry na nagtuturo kung paano ibahagi ang ebanghelyo na may tapang at katotohanan. Bida din siya sa pelikulang Fireproof, isang pelikula tungkol sa pag-aasawa na nagkaroon ng impact at nagligtas ng maraming relasyon. Gumagawa rin siya ng faith-based content para sa pamilya at kabataan. Ginagamit niya ang platform niya para tumayo sa paninindigan ng Kristiyano sa mga isyu sa lipunan. Meron siyang American Campfire Revival na humihikayat sa Amerika na bumalik sa Diyos. Sumusulat din siya ng mga librong pambata na may moral values at naglulunsad ng mga public worship readings sa mga libraries at parks. Yes, he boldly brings the gospel into public spaces. Sabi niya, "I used to fear death because I didn't know what would happen after. Now I have peace not because I am a good person, but because Jesus defeated death for me." Kaibigan, recognize death as your greatest problem. Pero recognize mo din that Jesus defeated death for you.